Hi guys! Manunundo tayo ng ating estudyante. Sasama tayo kasi mamimili rin tayo ng uh, fruits pangbaon ni Asher sa school. Naubusan kami ng kanyang prutas. Kaya sasama tayo para makabili na rin yung mga dapat nating bilhin. Tingnan yung ilog sa amin, walang tubig. At busy pa rin, construction ng drainage. Hindi pa tapos, kaya ang alikabok dito sa part na to. Lalaki na ng mga mais, oh. May bulaklak na rin. At ang mga palay dito may bulaklak na rin. May bulaklak na rin yung palay sa likod bahay. Nasilip ko kahapon. Mix yung ano nila dito, oh, palay at saka mais doon sa gitna. Ang sarap sa mata, no? Green, green yung ano, view. Eto ang palaya. Upo yung sinundan ng ampalaya. Ka-harvest lang nila nung upo nung nakaraan. Ngayon may ampalaya na. Tingnan nyo yung mga parents. Hanggang dito lang yung mga parents. Oh. May gate dito, sarado. May gate doon, sarado din. Ayan. Pag nakita nila yung nanay or yung sundo, sa kanila palalabasin. Ayan. <laughs> Ayan lang, kuya. Nakabukas yung zipper ng kanyang pants. How's school?
What do you say?
It's a good. Peacock. Spotted deer. How's school, kuya?
Elephant.
Elephant. Bili tayo ng fruits. Meron silang lychee, oh.
Apple muna tayo. Apple. Ay, ah! Nahulog tuloy. Apple. Hi guys! So, nandito na kami sa bahay at ito ang nabili ko na prutas. So, nakabili ako ng lychee worth two hundred fifty at peras na dalawang piraso, apple na apat na piraso, at saka saging. So, ito lang yung nabili ko na prutas worth eight hundred na to. O, di ba ang mahal ng prutas? Kasi pwede ko siyang padalhan ng isang prutas sa isang araw. Tapos, islicean ko din siya nito. Gusto daw niya ng carrots at saka ano, cucumber. May carrots at cucumber kami dyan. Ayan. So, at least may baon siya hanggang, may prutas siya hanggang Friday. Na iano ko sa kanya. Masarap to. Ito din. Gusto din niya to, kaya baka bukas ito ibibigay ko sa kanya. Pero kailangan kong tanggalan ng buto. Balatan ko at saka tanggalan ko siya ng buto. Kasi malaki ang buto niya, delikado. So yan lang yung nabili kong prutas guys. Pero tingnan nyo oh. eight hundred na yan. I-slicean ko din si Tonton. Pero hindi kasi makakain ni Tonton to ng buo. Kalahati lang ang naibibigay. Kung maliliit sana yung apple, kaya niya, eh malalaki kasi to. Kaya kalahati lang. Ito din. Yung kalahati, baon ni Asher. Yung kalahati kay Tonton. Hmm. Di ko na problema ang fruits ni Asher. So, ayun guys, inaantay ko lang yung isa. Kumakain pa ng tinapay. After, water there! After mag, ano, kami ay magagawa na ng homework. Bali ngayon, apat ang home-, homework niya. Isa lang sa Nepali. Ito lang sa Nepali. Meron ng Sujan, Suran, Ho, Ma, Ek, ganun. Ka, Ma, Padachu, Mero. Di ko maintindihan ang sulat ni Asher, pero isusulat niya. Read and write. Sa science, magdodrawing ng mobile. Yan. Nung nakaraan, computer. Ngayon, mobile. Sa English, ayon.
True or false? Magsusulat siya, true or false?
Ajur.
English. Hala, ano nangyari sa English mo, Asher? Ay. At saka sa math, addition, sa libro, fill up the sum in tables. Complete the given boxes. Is as the same as. Puro in copy. Homework sa homework sa libro ay na dapat homework nila na dapat sagutan sa libro, kaya lang sa copy nila ilalagay. Sasagutan niya sa kaya ang, ang kayang sinasabi ko kay Asher, isusulat mo lang din naman, halimbawa itong math, isusulat niya to sa copy. Sabi ko, sagutan mo na dito. Pag nasagutan niya doon, saka na lang niya kopyahin sa copy para isahan. Hindi nila pinapasagutan ang libro. Itinratransfer nila sa ano, tinatransfer nila sa notebook palagi.
Ay.
Tapos nasa multiplication, nasa table of five na sila sa multiplication. Ganon din sa English. Sa English, hindi nila sasagutan sa libro, isusulat nila sa notebook. Ganon sila palagi. Kaya antayin ko lang si Asher na matapos at magagawa na. Oh, finish! Finish! Okay, go drink water. Make it fast! Hapon na. Aabutin na naman kami dito ng ano, alas siyete na naman kami matatapos sa homework niya. Palaging ganun. Sa dami ng homework, sa dami ng excuses niya na kesyo, masakit na daw ang kamay niya. <laughs> Ang sakit na ng kamay ko. Sakit na ng daliri niya. Pinapahilot niya ang ganyan sa akin. Naabot kami hanggang alas siyete paggawa ng homework ni Asher. <laughs> Homework sa science, mag-drawing ng mobile. O, pinatong niya yung mobile. <laughs> Ipatong yung mobile at i-trace. Oh, sa kanya ko lang. <laughs> Ah, kailangan natin bumili ng ruler, Asher. Kailangan bumili ng ruler at saka crayons. Okay? Okay? Oh, oh, you put design. Look. You put the camera. Come on. Put the camera here. Oh, you put camera here. Circle, circle. Like this. Here, up.
No, look how down.
Ah, okay, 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 okay. Eh. Oh, you put the speaker here.
What's this?
Oh, you, you copy this one.
Where's speaker?
This one, oh, there's a speaker here. Dot, dot, dot. Look. Nasaan na kasi yung isang... Look, there's a camera here, ah. That one, oh, speaker. You put speaker here. Dot, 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 dot.
Dot, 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 dot.
No. And you put here for charging. <laughs> You put here for charging. Yes. What else? You put here for headset. You put the circle here for headset. Look. Oh, you put here for SIM card. You put <laughs> you put this slot here for SIM card like that. Small one. Ay, bahala ka na, oh. <laughs> Drawing ng mobile. Ay, lumabas kami saglit ni Tonton. At nagkukulay si Asher. O, tingnan nyo, ang dami kong kamote dito, guys. Oh, oh di ba? Oh. Kamote lahat yan. Mm. Diba? Ang daming kamote dito. Nung natraktor. Oh. Meron pa doon. Yun na lang. Ito na lang ang lilinisan. Tapos na dito. Hmm. Parami na ng parami ang talbos ng ating kalabasa at yung ating hmm, watermelon. Dito na lang part na yan. May, may talbos na naman ang ating kamote dito. Oh. Oh, yes, it's a crow. Ay, mag-start na rin mamulaklak ang ano, oh, watermelon. May nabasa ako, yung first na bunga daw ng watermelon, tatanggalin daw. Yun ang sabi sa napanood ko. Ay, napanood, nabasa ko. Kaya pag naano yan, tanggalin natin yung unang bunga niya para maganda. Survive. Marami pa dun eh. May watermelon pa doon. Natabunan ng ano, pero mas maganda ang tubo niya pag natabunan ng damo. At, ayun! May naligaw na okra. Ay na ano, saluyot. Ayun ah. Saluyot yan, di ba? Tama ako, saluyot to. Naligaw? May naligaw na saluyot dyan, oh. Yung bulaklak ng ating zucchini. Ay! Akala ko puro lalaki ang bulaklak ng ating zucchini. May babae dito, oh, na zucchini, oh. Hindi ko maipakita sa inyo ng ayos. Pero yung mga iba dito, mga lalaki ang bulaklak niya. Hmm?
Ito oh, kalabasa din to. Kalabasa. Ito na lang talaga. Konti na lang talaga. Unti-unti natatanggalan ng damo ang ating pananim. Magkukulay si Asher kaya namin iniwan. At ayun pala yung palay natin, oh, may bulaklak na rin. May bulaklak na yung ating palay. Siguro dalawang buwan. Hanggang June. Ano ngayon? May? May na ngayon, no? May. June. Oh. Tapos magpapaano tayo, magpapatubo tayo ng palay na ipapangtanim ulit.